Sino man yung Poncio Pilato sa S U V at uh, sobrang super V I P treatment, hinatid pa. So, lasing.
Opo, Mister Chair.
So kung lasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpound yung kanyang sasakyan. Bakit iniskortan pa siya pauwi ng bahay? Naging baby pa tuloy siya ng D O T R. Teka muna, sino ba to si De Vera? Anak, anak ba to ni Herodes o uh, pamangkin ni Poncio Pilato? Ba- bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya, nagsidatingan kayong lahat. Sabi mo, ang daming nagsidatingan. Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya.
Di po bang, di po ba sa L T O, Mister Chair, napansin po natin, pag ordinary person yung offender, mabilis silang mag-revoke ng license, Mister Chair?
Before I proceed, uh, since nandito si Congressman Bonifacio Bosita, kung meron siyang uh, gustong uh, sabihin or opening statement, uh, Congress, Congressman Bosita.
Thank you, Mister Chair. Sa ating po lahat, good morning. On behalf of One Rider Party List, Mister Chair, with Honorable Congressman Rodge Gutierrez, nagpapasalamat po ako na maging parte ng Joint Committee Hearing on Public Services, Local Government and Finance for the Senate Bill Number one nine seven six, Fair Traffic Apprehension Act, introduced and authored by Honorable Senator Raffy Tulfo. Mister Chair, since two thousand six, noong ako po ay nasa active service pa sa P N P at nakatalaga sa P N P Highway Patrol Group, marami na po ang humingi ng tulong sa akin na mga nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas. Hanggang ngayon po, eighteen years na ang nakalipas. Ganun pa rin, Mister Chair. Marami pa rin ang mga abusado sa kapangyarihan at ginagawang negosyo ang dapat sana ay serbisyo. Kailangan, kay-, kamakailan lamang po, isang rider ang namatay sa Dasmariñas City, Cavite, resulta ng maling pagpapatupad ng batas. Ipinahila ng enforcers ang dump truck na nasiraan at inilipat sa parte ng madilim na kalsada sa tabi ng malaking puno ng kahoy at walang ilaw. Sa kasamaang palad po, Mister Chair, isang rider ang bumangga ang minamanehong motorsiklo sa nasabing truck at namatay. Siningil ng five thousand sa towing ang may-ari ng truck at pinagmulta siya ng one thousand pesos bawat oras.
Siya po ay nagkaroon ng bayarin sa lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City ng kabuuang halaga ng one hundred seven thousand pesos sa loob lamang ng limang araw. Sa L T O, Mister Chair, maraming beses na po nating napatunayan may mga district officers, enforcers, inspectors, even evaluator, hindi alam ang batas na kanilang ipinatutupad. Ganon din po, may mga pulis at mga local enforcers. Marami sa kanila ang hindi alam ang tamang pagpapatupad ng batas. Ang mga pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas ay nagaganap, Mister Chair, araw-araw, gabi-gabi, sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Hindi lamang po mga dr- riders at mga drivers na kanilang nabibiktima ang kaawa-awa at napiperwisyo. Nadadamay din po ang pamilya ng mga ito. Nagmumulta sila ng malaking halaga sa maling panghuli. Dagdag pa dito, ang abala at gastos at mga pagliban sa kanilang trabaho, no work, no pay. Maliban po dyan, Mister Chair, nasisira at patuloy na sinisira ng mga tiwali at mga abusado ang imahe ng kani-kanilang ahensya. Mister Chair, mas pinipili po ng mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas at abuso ang magbayad na lamang ng multa o magsuhol dahil mas malaki ang magagastos nila at liban pa sa trabaho, hindi nababayaran ang danyos at hindi pinapaganagot ang pulis o ang enforcer na nagkasala kapag sila ay nag-contest. Mister Chair, kung mayroon po tayong batas, katulad po ng ating panukala, Fair Traffic Apprehension Act, mapoproteksyonan po nito ang mga kapatid nating motorista laban sa pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas. At maiangat din po natin ang imahe ng L T O, N P, M M D A at ng mga enforcement units ng mga lokal na pamahalaan. Mister Chair, bilang principal author po ng House Bill number three three six six sa Kongreso para sa Fair Traffic Apprehension Act, nagpapasalamat po ako na dito sa Senado ay nabigyan ng atensyon at priority ang Senate Bill number one nine seven six, Fair Traffic Apprehension Act, authored by Honorable Senator Raffy Tulfo.
Sa ngayon po, Mister Chair, ang substitute bill for House Bill number three three six six, Fair Traffic Apprehension Act, matapos ang ilang mga hearing sa Committee on Transportation, ito po ay kasalukuyang nasa Committee on Appropriation ng House of Representatives para sa kanilang comments and recommendations, particular sa provision for compensation, bago po ihain sa plenary para sec- sa second and third readings. Muli, Mister Chair, maraming maraming salamat po on behalf of One Rider Party List at ng mga kababayan nating motorista.
Maraming salamat, Congressman Bonifacio Bosita. Um, meron akong nasagap pala sa news um, lately. Two weeks ago, andito yung M M D A, no? Merong nahuli na counterflow sa EDSA busway. Ang nangyari, sa halip na tikitan, itong uh, naka uh, nag-counterflow na sakay sa isang S U V, iniskortan papuntang B G C sa kanyang kondo uh, ng isang M M D A traffic enforcer. Meron ba tayong taga-M M D A dito? Anyari po, bakit po sa halip na nag-counterflow, tikitan, ang ginawa, iniskortan papunta pong kondo niya? Sino ba yung sino ba yung Poncio Pilato sa S U V at uh, sobrang super V I P treatment, hinatid pa? Naging escort patuloy kayo po, yung, yung traffic enforcer.
Uh, yes, Mister Chair. Um, good morning. I'm Attorney Victor Nunez of the Traffic Enforcement Group of M M D A. Uh, totoo po yun ng uh, madaling araw ng July twenty-eight. Uh, may uh, dumaan na private S U V sa bus lane counterflow from uh, Guadalupe going to uh, I think Buendia. It was um, monitored by the M M D A Command Center. Nagpapunta po ang uh, M M D A Metro Base ng enforcer. Uh, actually, tatlong uh, uh, M M D A traffic enforcers. So, um, dun po sa command center ng M M D A, uh, kompleto po doon, may P N P.
Sir, sir, I would like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar.
Yes.
Uh, Proceed, sir.
Yes po. So, the three enforcers were dis- dispatched from our command center. Uh, naabutan po yung uh, S U V at uh, pinaatras ng mga M M D A. Actually po, yung bus carousel, alam naman natin, it is within the uh, uh, exclusive jurisdiction of D O T R.
Sir, sir, pwede paki-shortcut.
Yes po.
Sino po yung sakay ng S U V at bakit po siya inescortan pa pauwi ng kanyang kondo?
Uh, yes po. Ang nag-escort po, ang nag-escort po sa kanya hindi po M M D A.
Bakit po siya binigyan ng super V I P treatment? Sino po yan?
Uh, from S A I C, D O T R. Uh, ang nag-escort po sa kanya, dalawang Coast Guard and uh, one uh, personnel of S A I C under D O T R.
Aha.
M M D A were there to issue ticket citations because ang dapat po talagang naniniket sa exclusive bus carousel violation ay D O T R ang S A I C. It just so happened that wala akong paniket yung team leader noon. That's why ang M M D A po ang nag-issue ng ticket.
So, a ticket was issued.
A ticket was issued for illegal counterflow and um, ano pa ba? Uh, reckless driving.
Okay.
Uh, pagdat although may dumating din pong pulis because medyo maraming dumating na mga uh, from different agencies enforcers. So uh, the M M D A enforcer even yes.
Teka muna, sir. Okay. Sino po yon yung sa, sa S U V?
Si ano, alam po <laughs> ng D- D O T R.
Uh, D O T R, I need the name of that person.
Mister Chair. His name is uh, Christopher Christopher uh, Lim De Vera.
Christopher Lim de Vera. Uh, uh, ano po siya? Sino siya? Taga saan siya? Taga-gobyerno ba ito?
The, um, uh, Mister Chair, um, the investigation is uh, ongoing.
Christopher Lim de Vera.
Itong si Mister Christopher uh, De Vera, may issue, nag-issue na po ng show cause order ang L T O dito po. Um, when this incident happened, Mister Chair, uh, ang we were not there, but ang initial report was uh, nakainom po.
So, lasing.
Opo, Mister Chair.
So kung lasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpound yung kanyang sasakyan. Bakit iniskortan pa siya po ng bahay? Naging baby pa tuloy siya ng D O T R.
Um, unfortunately, Mister Chair, um, yung when the P N P was there, we were left uh, uh, we were left with um, with uh, De Ve- Mister De Vera po, yung driver, sorry.
With, with the, with the, with the what? Ano po? Teka muna, sino ba to si De Vera? Anak, anak ba to ni Herodes o uh, pamangkin ni Poncio Pilato? Ba- bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya, nagsidatingan kayong lahat. Sabi mo, ang daming nagsidatingan. Mabuti pa palang M M D A nag-issue ng ticket. And uh, I commend you, uh, M M D A, for doing the right thing. Na issuean siya ng ticket regardless kung sino man siya doon, uh, kung sino man siya na Poncio Pilato. Eh, ito lang D O T R nakakapikon at saka itong uh, P N P.
Come on guys, huwag kayo matakot. Bakit? Ba't ganon?
Yeah.
Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yun, kinulong siya. At inimpound yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscortan pa siya pauwi ng kanyang condominium sa B G C. Sa magkanong kadahilanan?
Uh, uh, Mister Chair, if I may, uh, I was able to get the information po, i-relay ko po. I'll just continue from Asec Tracker Lim. So, ang nangyari po, tama po, no, may dumating po mga kapulisan. And then eventually po, nung uh, uh, dumating na rin yung ibang from S A I C, from M D A, so umalis po yung kapulisan, no? Ang actual po nangyari, so nag-back po, no, uh, to go back to the nearest exit. Ang nangyari po, yung ginawa nung S A I C personnel po, no, yung kasama namin sa D O T R, when they were left with the situation, ang naging decision po nila was samahan doon sa tirahan. I think sa B G C po yung tirahan. Ang nasa mind nila when we investigated, kasi ongoing po yung investigation, no, was that para hindi makasakit or hindi kaya makadrive, sinamahan po, drinive hanggang B G C. So may ongoing po kaming investigation because ang kailangan po namin nila dapat ginawa is idala nila agad sa police, uh, sa presinto po, which unfortunately nga po hindi nangyari nung nandun yung ating kapulisan.
Correct. Teka muna, so bakit pinalis yung pulis? Ba't uma- kusang umalis yung pulis o pinalis yung mga pulis?
Ayan. Uh, I'll be honest with you, ang pagkaalam po namin, kusa po silang umalis. Wala naman pong pinaalis.
Bakit kusang umalis yung mga pulis?
Uh, siguro po, no, I will make a conclusion.
Do you have the name of those policemen?
Wala tayong name, ano?
There, uh, we have no name yet, uh, Mister Chairman. That's why it's still, uh, the, the investigation is ongoing po.
Okay. Okay, so kusang umalis yung pulis. Yung pulis ba pumasok sa loob ng S U V, nagsara ng pinto, yung driver at saka yung mga pulis?
Not that we know of, uh, Mister Chair. That's why we're asking the C C T V.
May inabot ba doon sa mga pulis?
Um, ako, based on the C C T V footage po.
Kasi hindi naman siguro alis yung pulis for nothing. So kaya siguro, uh, so hindi nyo nakuha yung pangalan. Siyempre, merong dispatch yan, di ba? Sino ang tumawag ng pulis?
Mister Chair, Mister Chair, if I may.
Yes, sir.
Ah, yung police po, parang mobile siya na naka-standby near Guadalupe. Uh, we were able to get the name of the two policemen. Uh, we already endorsed it to D I L G yesterday for uh, their own investigation because lumapit naman po sila and uh, yung dalawang police, ang tinanong lang sa enforcers namin, uh, Kung nag, may resistance ba yung driver or pumapalag ba yung driver, something like that.
Pero alam ng mga pulis na lasing yung driver.
Uh, the enforcers told them na, "Chief, mukhang nakainom po itong driver."
Dati. Oh, so dapat yung pulis nag-take over na doon. Hindi na sa presinto para hindi siya makadisgrasya. In the first place, nag one way siya, uh, counterflow siya, eh, doon pa lang, um, muntik-muntik na siya makadisgrasya. Buti na para siya. So dapat, sinamahan siya sa presinto, kinulong siya, inimpound yung kanyang sakyan. So doon may problema ating pulis. Anyway, meron kang pangalan po.
Yes, uh, we already gave the names to D I L G yesterday at the uh, House of Representatives hearing at uh, under investigation na rin po ng D I L G yung dalawang pulis na nandun during that incident.
No. Okay. So, thank you, sir. D O T R, um, sino po sa tauhan ninyo ang sumama sa kondo o naghatid uh, sa B G C sa kondo ni Christopher Lim de Vera? D O T R ba yun o yung ibang agency?
D O T R, Mister Chair. Kasi po ang nangyari when umalis na po yung P N P and the M M D A, kaysa po ipabayaan po yung driver na nakainom na mag-drive at meron pang disgrasya mangyari, hinatid po sila. When we found out the following day na ito po yung ginawa, pinatawag ko po silang lahat and I asked, binayaran ba kayo? May pera ba kayong tinanggap? Ang sinabi po nila is wala. Sabi ko, may binigay ba na anything? Pagkain, whatever. Ang sagot nila wala, Mister Chair.
Mm-hmm. Okay.
So we cleared that up. But may mali lang po talaga on our side is that dapat sa police station po hinatid.
Correct. So, anong nangyari dun sa dalawa?
They are investigated po right now. They're being investigated, Mister Chair, and we will submit the report to you, Mister Chairman.
Being investigated. Eh, this was two weeks ago. So, continuous pang investigation.
Yes, para because they're interagency po, merong M M D A, may D I L G po as well, Mister Chair.
Kaya nga, pero sa part lang ng D O T R. So, dahil inamin mo, eh, tauhan ninyo yung naghatid sa kanya papuntang B G C sa kanyang kondo. So, sabi nyo, your people are being investigated, those who are involved. So, for two weeks, you keep investigating hanggang ngayon wala pa ng resulta ng inyong investigasyon.
Meron na po, but i- we want to be very precise po on our investigation so that, opo, yes, Mister Chair.
Very precise. Define very precise para sa iyo.
Para ko,
Nandiyan na, alam mo na na may violation yon. Lasing, nag-counterflow, At ginawa ng inyong tauhan, sa halip na idiretso sa police station, diniretso sa condo. Sinamahan. Ano pang klaseng investigation, ano pang klaseng ebidensya ang hinahanap niyo po? Baka kamag-anak mo to, Christopher Lim, Asec Lim.
<laughs> Mister Chairman, uh, no, he's not related to us.
Hindi mo kamag-anak? Hindi, okay. Hindi nga, sir. Hanggang ngayon, ini-investigate niyo pa rin itong tauhan ninyo na very obvious naman talagang may violation siya or meron siyang ginawang hindi tama at inamin mo rin. At hanggang ngayon, nag-imbestiga pa rin kayo dahil you want it to be very precise. Ano pa yung ah, kailangan pa maging precise kayo bago nyo patawan ng sanction itong tauhan ninyo? Okay, check nyo nga sa Google sino itong Christopher Lim de Vera. Would somebody check? Tingnan mo sa social media, who's this guy? Para pati yung D O T R natatakot na ata. Buti pa yung M M D A. Ah, may plate number tayo? Ah, L T O? Do we have the plate number of this guy? This guy is dangerous.
Good morning, Mister Chair. Yes, Mister Chair, we have the plate number of the vehicle.
And then, uh, meron tayong pangalan niya, uh, M M D A. Do we have his name?
Yeah.
Yes, sir. Ah, kasi we got the name because yung M M D enforcer ho yung nanikit. So all the details were um, given to D O T R for them to uh, issue show cause order. Yung L T O po yung nag uh, ano na po no, ng show cause doon sa registered owner and the driver of the vehicle involved, Mister Chair.
Okay, ano po yung show cause order ninyo? Uh, Mister Greg Pua Junior, Executive Director ng L T O, sir.
Yes, Mister Chair. Um, nung nalaman po namin ni na, itong nag, nang nagtrending siya, Mister Chair, we immediately issued show cause order to the registered owner of the vehicle uh, under the name of uh, Wivina.